One.
Hello guys, welcome here in Dam Talik, Oroquieta City. So we are here now with Donka TV. Shout out to everyone from Oroquieta City and shout out to Talik or Talaeron, Oroquieta City. So while preparing sa food nila for mukbang, so I just want to introduce myself. Welcome to Kate Takal Pardo for my Reels and Vlog. Sa mga hindi pa naka-follow sa Reels ko and my vlog, please follow Kate Takal Pardo in my YouTube channel, Kate P Channel or Jutes and Ducks. Ito ko, guys.
Ano ba?
While preparing sila sa food, ayan guys.
Luwag ba? Luwag ba?
Pang seafoods lang ni siya, guys, kay para tambal daw sa guiter.
Luwag ba? Luwag.
Wala sila yung mga members sa Dongka.
Wala luwag. Kamuto na yan sa may. Tara, kutsilyo kutsilyo ba? Kinuluto, kamot kutsilyuhon.
Wala, wala. Wala. Luwag. Ah, tarawa lagi na inyo.
Kalimot ko na. Kaniyo? Luwag, luwag ba? Kutsilyo. Ano? Ano, ano? Yo. Ba? Ano lang ba? Isa.
Actually, wala ko kailan nila kung sila mga ngalan gitinood.
Basta ako si Bado. Michael ba? Michael. Bado.
Hi guys, shout out sa Dungka TV and then Kate Takal Prado na vlog.
Guys.
Please follow and subscribe to my channel. So now we're having a good times. And then magmukbang daw sila, guys, with the boys. And then ila kong gi-invite. Actually, ang mga food nila is seafoods. Pangkuan gini siya, pangtambal daw nis mga guiter. So before mga na ba mo, guys?
Yes.
Mga ano ba mo?
Yes.
So, kinsa may maampo?
Si Renz. Renz.
Ha? Si Renz. Kasi maampo.
Renz. Si
Ikaw, Renz, kay murag just nun, feeling ko just nun eh.
Lord, thank you for this food, Lord. And thank you sa support mga pagtapok, Lord. And thank you, Lord, na nag-isip kami nga sakto mong pag-andam, Lord. Thank you, Lord, and keep sa matusay sa Lord.
Amen. Amen. Tawa. Ako'y kay nang thank you, Lord, sa food nila sa mga tubangan, oh God. Ikaw maga-bless to everyone. Sa naga-take ani, oh God.
Amen. Thank you.
Ayan, mga ono sila.
Thank you. Guys. Ngaon ta, guys.
Mga onta ninyo, guys.
Ale, ale.
Kawanin sa siya ba?
Ma'am, ale, ma'am. Ma'am, mga
Kasi maawit sa video.
Oy, tego. Nami diri, guys, sa kuan sa sanctuary sa kuan Bukidnon. It's very nice place. Nara diri mo yung mga kauban. Si Ma'am, si Mike, si Charles, si Renz, and others, and ni Jerry. Tara. Uy, batigulaw. Seafoods, guys. Ngaon.
Suki mga bras ng mga bata.
Unod ni.
Ini. Ton. Ah, wala may plato di layan.
Tagay ba?
Ay, oy, okay na.
Okay ba?
Pag inakti pa bata.
Mugid.
Mugid.
Di ba may kay one ba?
Butang ano? Ang hit mo na.
Lang nga.
Tubo ano oh.
Kaon na mo, guys, ha. Ay mo kaulaw. Kung na ninyo ngayon ang handa.
Ay ko na.
Mabayin kaya to. Iyutan na niya ah.
Ay, kuka na eh. Babag na.
Gusto gusto ba gusto na.
Gusto, guys, gusto, gusto.
Yeah.
Gusto.
Gusto. Amag ko kaya muda.
Pero, tara, alang.
Okay ba? Pet, bisa mana pet?
Yapon. Ah. Abad. Ito. Yan. Ready na to.
With Dongka TV. Aan sila. Ang sarap talaga, guys, pag you know what, ang mga kauban nimo is force genuine and then sincerity bawat isa. Trust sila bawat isa, guys. Grabe yung friendship nila sa Dongka TV. It's very nice. Nagkakaisa sila. Kabalo ba mo, guys? Nga kana nga food nga ilang gi-prepared is nagtampuhanan gyud in town <laughs> sila. Pero donation please para sa alak. Wow.
Kami na may oyster na. Nangap na eh. Aron ko kuha sa lubo ka. Kami, kana na kami. Tiga sab-sab. Baso.
Guys, tubog tayo mong face, guys.
Daghan po kayo mo. Paano gamay ra inyong kwarta? Kaon ta.
Lingaw na.
Sama-sama.
Tama ni.
Okay
Lang iwanan.
Lingaw-lingaw na mo, ma'am.
Spend
Ay, balik, balik, balik. Eh.
Hello guys, mag-spend the battle me with Dongka TV. So, kung kinsa itong mga point sa battle, mo kiss na ko. Okay?
Hoy! Otro, otro. Di ba, di ba, di ba, di ba?
Uy, bunyi!
Magainit na kayo.
Next.
Ay, otro, otro, otro.
Ihayag ini ay.
Ah, gatay. Sibog ba, sibog gamay. Di ko, dali ko.
Dapat
Dali ba, dali ba, dali, dali ba, dali, dali, Bert, dali.
Kiss na siya. Kaya mas bayot.
Uy, rayong! Dali ba, koy?
Okay, next.
Next, next. Ano ba?
Yeah, balik sa balik. Balik sa balik sa balik.
Dali ba, koy?
Yeah, ba pati ko sa lama.
Uy,
Patibukas na sila ba?
Dali ba, kayo? Bangon ba?
Okay guys, we're done. So nakakiss na sila sa akin. We're done, guys, for kissing battle. So bye-bye. After sa mukbang, mo nilang mga result, guys. Wala, mga luoy kig mga naong. <laughs> Mura sila nakapildi sa bulang.
Duway silek. Nagit ni cheese na ni. Mag-cheeser na gid.
Wala na soft drinks?
Shout out ko sa nagpakaon og kwan kaning nahagbong at kirya. Pakaon.